Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa dami-dami ng iniisip nga at ng problemang dumarating sa buhay nga nitong si Charlene, ay naisipan niya ngang tawagan ito ngang si Attorney Adrian upang nga maihinga niya ang kanyang sama ng loob at ang kanyang uh, problemang dinadala sa ngayon, dahil sa alam niya nga ay uh, handa namang makinig ito ngang si Attorney Adrian sa kanya upang maibsan ang sakit at uh, sama ng kanyang kalooban para lamang uh, meron siyang makausap. Kung kaya't dito naman ay pumayag ito ngang si Attorney Adrian na makipag-usap nga dito kay uh, Charlene at handa nga itong makinig sa anumang problema at bigat na kanyang dinadala. Kung kaya't dito nga ay nag-uusap sila ng masinsinan at hindi nga nila inaakala na andoon pala ito ngang malaking bungangang si Divina kasama ng kanyang pinsan. Kung kaya't dito ay nakaisip na naman ng hindi magandang plano ito ngang siya malaking bungangang si Divina upang tuluyan ngang paghiwalayin at sirain nga ang relasyon nito ngang si Raymond at ito ngang si Charlene. Kung kaya't dito nga ay gumawa silang paraan para nga mahulog sa pool ito ngang dalawa, at dito ay agad-agad niya ngang pupuntahan ito ngang si Raymond at siyang gagawa na naman ng kwento at agad-agad namang susugod nga itong si Raymond at aabutan niya nga nakarobe ito ngang si Attorney Adrian habang naliligo naman sa bathtub. Ito ngang si Charlene ay walang kalam-alam kung ano ang tunay na nangyari kay Charlene at kay uh, Attorney Adrian. Ito ngang si Raymond na bigla-bigla na nga lamang sumugod at naniwala nga dito nga kay malaking bungangang Divina na nagtagumpay na naman sa kanyang kabisitan at kasamaan ng kanyang pag-uugali. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!